Buwagin na lang ang National Food Authority dahil sinuway nito ang kanilang mandato na tulungan ang mga magsasaka. Ayon kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, Chairman Rosendo So sa panayam ng SMNI News, mukhang mas pinipili na ng NFA ang bumili ng bigas mula sa ibang bansa imbis na bumili mula sa lokal na magsasaka. Sa katunayan aniya, nilakihan pa ang pondo ng NFA para makabili ng marami-rami mula sa magsasaka. Subalit ang nangyari, pumunta na mismo ang administrator ng NFA sa India para sa importasyon ng bigas doon.
Ang problema, nung tinanong kung nasaan yung administrator, nasa ano pala, India, nagni-negotiate ng bigas. Na in which wala sa mandato ng NFA na bumili ng bigas dun sa other countries. Ang mandato niya is bumili ng palay, in which ang tanong doon, bakit hindi siya bumili? At tinanong din doon sa tao niya sa NFA, bakit ilan ba yung pondo nila na iwan? May pondo pa pala sila 8.5 bilyones, no? Ibig sabihin eh, dapat nakangkat sila para at least eh, may buffer stock ang NFA. Ang problema, hindi sila umangkat, no? Yun ang problem. Eh, kung hindi man sila umangkat sa ating mga magsasaka, tapos nasa abroad pa sila para bumili ng bigas, mukhang may problema. Wala sa mandato nila yan.
Ipinunto ni So na malinaw na salungat ito sa ninanais ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na palakasin ang domestic production sa agri-sector. Sa mandato ng NFA, kailangan nitong tiyakin na sapat ang supply ng bigas para sa panahon ng kalamidad. Magugunita na una nang nagdulot ng kalituhan sa publiko ang pahayag ng NFA na nasa 2 araw na lang ang buffer stock ng bigas, bagay na nilinaw rin ng ahensya. Sinabi naman ni So na wala silang nakikitang kakulangan sa supply ng bigas na kinakailangan ng mga Pilipino sa araw-araw.
Based on presentation din ng Usec Sombilla doon sa Kongreso, may enough tayong buffer stock up to December. After December 31, ang buffer stocks natin is 59 days pa. So ibig sabihin, wala tayong kakulangan, no, sa local stocks na in which nakita natin doon sa presentation nila, wala, maski walang import ng September up to December, may magiging buffer stock tayo ng 59 days after that. So ibig sabihin, yung private sector ngayon pumapasok, lalong mas marami tayong buffer stocks, no? Tuloy-tuloy yung pagpasok kasi ng private sector. So hindi natin nakita kung maski maski umangkat ang NFA sa atin local na magsasaka, magkakaroon ng problema.
Dagdag pa ni Son na kung nag-angkat lamang ang NFA ng bigas mula noong Enero hanggang Mayo ngayong taon, ay wala sana silang magiging problema sa kakulangan ng buffer stocks. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Christine Lawan, SMNI News.